Maayong adlaw sa inyong tanan, mga kauma. So nahuman na din ako og tying ni among sayote, mga kauma. So nyara akong gitayngan karon, no, so nahuman ra. So mao ni tanan among sayote mga kauma. Kung makita ninyo, okay na ni tanan, natayngan na ni. So, sugod didto, mga kauma, paingon diri, natayngan na ni tanan. So gwapa kay tubo atong sayote, mga kauma. Kay sige ulan niya na abonuhan na po nato ni. So nakakaon na ni sila og abono. So, mao ni nga paspas ilang pagpangatay. So nara, mga kauma, oh. So, mao ni masayotihan diri. So medyo luag-luag ni, mga kauma, ang among natamnan sa among sayote. So mao ni nga area sayotihan ni. Kanan diya katay ni siya, mga kauma. Abot na ni sila sa ibabaw. So nakakatay na ni. Kay mao ning una namong tanom, mga kauma. Yung diri nga area. So mao man ning pirmiro nga nahuman nga balay-balay. So nara, mga kauma, oh. Kung makita ninyo, tag-as na. So dito nangatay na gina ang uban, nakasangko na, mga kauma. Katay na sa ibabaw diri sa PC. So mao ni. So kini diri, mga kauma, paabot ang tani Agosto. Kay Agosto pa kita ni maka-harvest kini diri sa among sayote. So agwanta lang sa mi karon sa pagkumbate diri trabaho sa uma. So kanyo para po ni building, mga kauma, sa sayote. So mo ni among gipanggabas. So mo ni nangahakot na. So napa dito nang ready na para iposte. So na diri oh, nasugda na. So automatic na sa papa dia. Paspas kina mo gama og building sa sayote. So mo ni tanan sa sayote niya pa ni diri. So kumbate ta, kumbate mientras ni ulan tanom. So thank you for watching, mga kauma. God bless.